Hello guys, kumusta na kayo? Dito kami ay namasyal kami dito sa gitna ng gubat. Yan, nakigpasyal yung asawa ko dito. Yan, pero maraming lamok talaga. So, papunta kaming ano, papunta kaming ilog ulit kasi ito nga gubat ay kapag matapos naming lakad doon ay may ano siya, may ilog sa gilid at sa lake. So, punta kami doon, maganda doon. Sariwang hangin, pero maano lang, ma daming lamok nangagat na sakit. Kahit kahit maaraw, kahit ano, tanghali pa dito, sakit ang lamok na mangagat. Pero yung lamok dito ay hindi naman nakakasakit, hindi pareho sa Pilipinas nga may nakakasakit ng dengue. Dito ay wala. Makalamok lang dito kung summer.
Ayan. Ilog. Ang laki ng ilog dito. Ayan. Wow. Ayan, ah. Pasyal kami dito. Kasi magandang araw. Kami sa tabi ng lake. Ah. Ganda dito. Kahit lake. Ayan. Malinis. Saan naman tayo? Akyat naman, akyat. Kasi mabato. Ay. Ay, akyatin mo. Ayan. Butterfly, ang laki.
Night fly. Butterfly sa gabi.
Ito siya.
O ganyan siya, diba? Pero yun ang fake ang lagay nila para pakita ang mahirap makita.
Plastic yan. Mm.
Ang gandang camouflage nila, diba?
Lalaki ng ano to. Yan.
Tapos doon ang meron ng trap sa insekto.
Mm. Hindi nila nilinis.
Siguro.
Nilinis pa to. Dami mamasyal dito. Mag-picnic.
Oo. Kaya siguro may mahaba, mahaba ng mahaba dito, ibig sabihin kaya may ah, meron sa bahay din, di ba?
Huh? May pic. Mm. Mm.
Ganda kung ganyan. Yun ang gusto ko.
Eh? Mm.
Mahaba.
Mahaba. Pati dito nga eh. Mm. Amigas daw. Ito.
Lakad lang kami dito ay. Sa gubat ba, sa gitna, tapos sa gilid ay may mga lake. May mga tubig. Hmm. Oo. Ah. Lakaran namin. <laughs> Ah. Ngayon.
Tayo.
Spider? Ay. Parang ano?
Hindi pa naman ang sakto.
Bee. Ayan.
Hindi kita.
Ha?
Hindi kita dito.
Ito wala mang ano.
Oh.
Ang kagat ako lamok. Ang lamok dito ay nangagat kahit may araw. Ano daw ahas?
Oh, sluta. Okay.
Ano yan?
Para may mga uod.
Hmm.
Para uod dito.
Mm-hmm. Pero wala mang ayos, walang linis. Ha?
Hindi ko para kita, pero para mga uod to.
Bye!